Mga kaogang, hello, ayun po, no? Dahil po uh, tayo po ay may bagyo at uh, tayo po ay signal number two ngayon dito sa ating Metro Manila. No po? Ito po, uh, gusto ko lang po kayong i-update dito po sa aming barangay Wawa, kung ano po yung nangyari. Andito po tayo ngayon sa evacuees, no? Sa evacuation center dito po sa Taguig Wawa Barangay. Yan po yung multipurpose building po na ginawa dito sa aming uh, uh, area. At ayan po, uh, talaga pong inag-aasikaso po ang mga staff ng barangay, ang aming kapitana, sa tulong din po ng aming Mayor Lani Cayetano. At uh, talagang pinuntahan pa po ng staff ng barangay, mga kagawad, yung mga pamilya na nasalanta at nalubog po ng mga baha, no? Ayan po, marami pong pamilya, maraming pamilya po ang mga nasalanta dito sa aming lugar, yung mabababang lugar. Actually, dito talaga sa Wawa, mababang lugar naman po talaga ang Taguig. At pero dahil kung kami mababa po dito sa area, may mas mas lubog pa ho doon sa dulo. So yan po yung mga evacuees natin, no? So bali um, eighty families po yan sinagip nila. So during uh, Kristine Typhoon ay talagang uh, lumabas sila para lang po invite at dalhin po sa barangay multipurpose building yung mga nasalanta, mga kaogang. So, talagang tumutulong po sila at hindi sila natutulog magdamag. Talagang binabantayan din po nila from time to time yung laki ng tubig. Uh, oh, tapos uh, uh, ayan po, ayan po yung mga pamilya na, na napuntahan nila at uh, talagang lubog po talaga yung kanilang bahay, no? At uh, ang kinaganda lang po, uh, yung mga yung ating evacuation center ay talagang nakahanda po, nakaprepare po at talagang may mga tent sila para po may mga privacy, no, ang bawat pamilya. So, sa mga oras na ito, ayan, namimigay pa sila ng mga pagkain, lahat ng staff tulong-tulong po sila. Nangunguna po dyan si Kapitana, ayan po. At hindi lang po basta pagkain, Jollibee pa po yung kanilang uh, pa, dinner, no? <laughs> Nakakatuwa lamang po kahit na ganyan po, masaya po sila dyan na nag uh, uh, share po ng blessing ang ating kapitana at sa tulong din po ng mga staff at kagawad, no? Barangay Council, tulong-tulong po sila dyan. Ayan. Napakalaki po niyang area na yan. Maluwag po at dyan po sa area na yan, mayroon po talagang washroom na sila dyan, may na silang maligo, yan, mag-C R, kaya hindi nila problema, hindi na sila mag-aakit panaog. At na, nasa third floor po sila, no? Nasa third floor, talagang maayos po yung kanilang uh, uh, lagay dyan pag sila ay nagpunta. At patuloy pa rin po nag-a-announce po ang ating kapitana na sila po ay uh, magpuntahan na dyan kasi may mga available pa po silang tent.
na pwede pa po nilang tulugan yung mga uh, hindi pa po nakakapunta sa barangay. Kasi yung iba, pinuntahan nila talagang hindi po, po pumapayag na umalis ng kanilang bahay. Gusto pa rin po nila kahit lubog na yung bahay nila, eh nandun pa rin sila, magstay pa rin po sila. So, syempre nag-aalala po yung ating kapitana at ang mga staff at kagawad, baka kung ano mangyari sa kanila, di ba? Kaya ini-invite po ang bawat isa. Ayan. So, tunghayan po natin ang kanilang uh, um, ginagawa dyan sa evacuation center. At uh, ayan po. At uh, tulong-tulong sila dyan, nakakatuwa.
Maayos na pangangalaga. Kagawad Joey, ilang uh, pamilya na po ang uh, Kagawad Kat, ilang pamilya na po ang uh,
Nasa,
seventy-one plus twenty-three. Yun yung lahat.
oh, hindi, hindi, ang families, nasa mga around ano tayo, eighteen to nineteen families na to.
yes, eighteen to nineteen families at ilang tao to?
Ah, more or less, nasa mga ninety na. Mga ninety plus na.
ninety plus po. Almost one hundred at uh, may mga P W D po, may mga senior citizen, may mga bata po na atin pong uh, nailikas na. Uh, Kapitana, uh, balita ko kanina meron kang P W D na napakiusapan na lumipat.
Diyan na sila nakapwesto.
Ano po nangyari kanina? Paano inabot niyo yung sitwasyon kanina doon?
Pinasok namin yung loob ng bahay kasi tubig na siya.
Tapos, ayaw pa rin lumipat nung una, nung hindi pa nakakausap.
Nung una ayaw, pero nung pinasok na namin yung loob, pumayag naman na kinausap namin kasi may tubig na rin yung loob ng bahay. Wala naman silang taas.
Okay, buti na pakiusapan. O, muli po, Kapitana, pakiusap, ano ang pakiusap mo sa ating mga kabarangay na nasa babang lugar?
Doon sa mga binabaha na alam nyo kailangan yung para makasiguro tayo, likas na po tayo dito sa barangay.
At uh, ito po ba ay twenty-four seven itong ating evacuation center?
twenty-four seven po tayo, naka, naka, nakaagapay po mga kagawad natin, mga staff. Uh, dito po yung mga base, mga bao.
Updated po tayo sa mga oras ng uh, doon sa pagtaas po ng tubig sa ating flood control.
Sa, sa level naman po ng tubig, ah, uh, met maya naman po nag-update, nagbibigay ng balita ang, ang grupo po ni Engineer Tromil.
Sa flood control po.
Mm.
Kapitana, may mga suggestion po sila. Baka pwede po tayong bumalik doon sa C C T V room para makita po natin yung mga street po, kung gaano na po kalalim mga baha, para makapaganda rin po sila.
Sige po, ma- malalim na kasi.
Ah, babalik. Okay, babalik.
Barangay natin hanggang tuhod na.
Babalik po kami mamaya. Mag-update po kami sa inyo. Pupunta kami C C T V room. Ah, dahil marami nagtatanong eh, para isang uh, balitaan na lang, no? Pupunta kami C C T V room para i-update po kayo lahat kung gaano nakalalalim yung mga baha, street by street, at nang sa ganun po ay makapaghanda na rin po yung mga dapat maghanda. At yung mga sasakyan nyo na posibleng abutin po ng baha, yung mga lalo yung mga motor at mga kotse, kung uh, kailangan pong ilabas, ilabas nyo na po muna sa puwang Baka ho mamaya kasi bigla hong uh, tumaas lalo ang tubig, eh mahirapan na ho tayo maglabas. Babalik po kami mamaya, promise po, promise. Pupunta